Ilang C A F G U members patay sa engkwentro sa mga pinaghihinalaang miyembro ng C P P N P A sa Camarines Norte, habang isang babae sa Koronadal patay sa pananaksak. Si Bien Manalo sa detalye.
Patay ang limang miyembro ng Citizen Armed Force Geographical Unit o C A F G U matapos umanong makaengkwentro ng hinihinalang miyembro ng Bicol Regional Party ng C P P N P A sa boundary ng Tagkawayan, Quezon at Labo, Camarines Norte. Sa ulat ng Quezon Provincial Police Office, pinasabugan ng landmine at saka pinaputukan ang pananambang. Aniya, ang pag-atake ay lantarang pagpapakita ng kawalan ng pagpapahalaga sa layuning kapayapaan at kaunlaran. Kalunos-lunos naman ang sinapit ng mag-iina na pinagtataga hanggang sa masawi sa kanilang bahay sa Catbalogan City, Samar. Sa inisyal na investigasyon ng Catbalogan Police, lumalabas na pinagtataga sa iba't ibang bahagi ng katawan ang mga biktima at ginilitan pa ng leeg ang mga ito. Nananawagan ng hustisya ang kaanak ng mga biktima. Patuloy naman ang investigasyon ng pulisya sa tunay na motibo sa krimen. Dead on the spot ang babaeng ito sa pananaksak sa Koronadal City. Kinilala ang biktima na isang singkwenta anyos. Sa inisyal na investigasyon ng Koronadal City P N P, bigla na lang umano sinaksak ng sospek ang biktima na agad na tumakas. Patuloy ang investigasyon ng mga pulis sa tunay na motibo sa pananaksak. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.